Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo. Ingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, isa na naman sa ating mga request ng ating followers yung ating pagbibigyan at balik topic tayo. Idol, ano yung pwedeng gawin na kakaiba para mas ma-excite sa kama ang mag-asawa or magjowa, idol? Please, gawa ka na, gawa ka ng vlog, idol, na topic. So, eto na mga kasawi. At syempre, magbibigay tayo ng posisyon na pwedeng gawin na mag-asawa na hindi naguhubad habang sila ay nag S E X mga kasawi. So, eto. Ang unang gawin mga kasawi ay si Missus ang commander. Ayan. Umupo sa isang upuan at hayaan muna si Missus ang nasa itaas. Sa ganitong posisyon, madali niyang maitaas ang kanyang, ayan, paldanan, maitatabi ng kanyang underwear para maipasok ang lato-lato ni Mister. Huwag kalimutang panatilihing magsuot ng pantaas ni Missus habang nag-S E X at pwedeng hawakan at imasahe ang kanilang mga, ayan, siopaw ni Missus mga kasawi. Ayan yung ating pwedeng gawin. Ang pangalawa mga kasawi, sa pader. Ito ay posisyon ni Missus sa pader nang nakatayo. Iakyat ang palda ni Missus at itabi ang kanyang panty. Huwag tuluyang tanggalin ang pantalon ni Mister. Ilabas lamang ang kanyang lato-lato sa panty. Missus, iangat at isang hita habang sinusuportahan naman ng kabilang paa ang bigat ng katawan ng ganitong posisyon ay makakapasok si Mister. Kumapit kay Mister para hindi ka mahulog sa iyong pagkasandal sa pader mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa mga kasawi. Ang pangatlo mga kasawi ay doggy. Sikat ang posisyon na ito dahil pinakamabilis na paraan upang makipaghana-hana ng madalian. Kaya naman maganda rin ang posisyon na ito kahit na nakasuot pa ang damit. Kailangan ay tumuwad ni Missus at pwede kang pumasok si Mister. Pwede itong gawin habang kayo ay nasa sopa or nasa lamesa mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na dapat gawin. Ang pang-apat mga kasawi ay letter L. So ano nga ba itong letter L na ito mga kasawi? Humiga sa kama o lamesa o kahit anong surface na pwedeng humiga at magsampay ang mga hita ni Missus at iangat ang palda o iababa ang pantalon. Ngunit huwag tuluyang tanggalin. Sapat na puwang lang at makapasok si Mister habang nakatayo siya sa edge ng kung saan man nakahiga si Missus Ayan. Maaring buka ni Missus ang kanyang legs pero mas masarap na makipaghana-hana kung panatilihing nakasara ang mga hita. Ayan yung ating pang-apat na gawin mga kasawi. Ang panlima mga kasawi ay oral S E X. So habang nakahiga si Mister, ay pumosisyon sa taas niya. Iangat ang palda o di kaya'y ibaba ang pantalon. Mag-squat na sa taas at sa tapat mula niya ay hayaan siyang bigyan si Missus ng oral S E X at maaring gamitin ng mga kamay bilang tungkod para magkaroon ng suporta. So, ayan yung ating mga lima mga kasawi na gawin na mag-asawa or magjowa para mas ma-excite kayo na mag-asawa. Wala naman itong masama, diba? Sabi nga, madali ang posisyon ito mga kasawi na magjowa at mag-asawa kung kayo ay nagmamadali na para ito ay hindi na kailangan pang maghubad ang inyong mga asawa at ikaw para naman mas mapadali ang inyong paghanahana mga kasawi. Yan yung gawin nyo para mas nai-excite kayo kapag once na ginawa nyo ito mga kasawi. Ayan yung ating limas. At syempre hindi mawawala yung aking advice mga kasawi sa ganitong sitwasyon. Alam niyo ba, maganda naman minsan nakakasubok tayo ng iba't ibang paraan kung paano ba mapapadali at mapapasarap ninyo ang ganitong posisyon mga kasawi. At higit sa lahat, basta ang mahalaga kasi is parehas kayo na nag-i-enjoy during na ginagawa niyo ito pagdating sa kama mga kasawi. Yan lamang po mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi.